Oh my gosh, partner!
Why?
The Burnay is smoking!
Smoking! Okey. <clears throat> I-ano, i-kondisyon natin ang ating emosyon.
Yan. Fourth year college si Jane. Hindi gaya ng ibang estudyante, sobrang tahimik ni Jane at uh, hindi hilig ang bumarkada.
Mm.
Araw-araw pagkatapos ng klase, lagi siyang nagmamadaling pauwi.
Mhm.
Kailangan pa kasi niyang daanan sa nursery ang kanyang anak na si June.
Okey.
June, anak!
May anak <laughs> may anak na siya, okey, okey.
Magpa... May anak. May anak. Kaya nga siya hindi mabarkada, ganon.
Mm.
Di ka kasi nakikinig, type ka ng type. Ba't ka na nagpo- ngayon ka na, ngayon ka nagpo-post sa Facebook kung kailan tambalan.
<laughs> Nagfe-Facebook ako. <laughs>
Huwag kang bastos.
Magko-comment ako dun sa mga nag-ano, sa mga naglalagay nagla-like dun sa ano, throwback.
<laughs> Doon sa, yung sa book. <laughs>
<laughs> Hindi nakikinig sa Burnay. <laughs>
Huwag ka nga.
Okey, sige.
Araw-araw pagkatapos ng klase, lagi siyang nagmamadali pa uwi. Kailangan pa kasi niyang daanan sa nursery ang kanyang anak na si June.
Mhm.
June, anak, magpaalam ka na sa teacher mo, ha? Marami ka bang natutunan today?
Mhm.
Opo. Yes, Mommy. Halos usap-usapan sa buong eskwelahan ang tungkol kay Jane.
Hmm.
Sabi nila, eighteen pa lang daw si Jane na magdalang tao kay June.
Mhm.
Bali-balita na anak niya raw ito sa kanyang sugar daddy.
Gano'n?
Pero lahat ng paninirang ito, ipinagkibit balikat na lamang ni Jane.
Mm.
Hindi niya pinapansin. Para sa kanya, ang bagay na mas dapat niyang intindihin ay ang pagpapalaki niya kay June.
Tama, tama.
Isang beses sa isang linggo ay dinad- dinadala niya si June sa kaibigan niyang si Foot para turuan itong magpinta.
Mm. Hmm.
Tingnan mo tong ginuhit ni June, sabi ni Foot.
Mm.
Isang anak at isang ina.
Mm.
Drinowing niya kayo mag-ina. Oy, ang cute.
Oh, cute naman.
Kwento ni Foot kay Jane habang pinapakita ang iginuhit ng bata. Nursery pa lang, partner, pero alam niya na, di ba, na pag nag-iisip siya ng idodraw, di ba, parang tayo, bahay agad, mountain na may sun, di ba, siya, anak at ina.
Na Correct, tama, sun, oo. Oh, cute naman, mm.
Ang cute. Dahil dito ay napangiti ng bahagya si Jane.
Mm.
At tanong sa kanya ni Foot, Jane, bakit hindi mo ba ipagtapat ang katotohanan sa kanila?
Mhm.
Anong katotohanan?
Oo nga naman.
Oo nga.
Ano ba totoong hinahanap mo, bakit <chuckles> Oh.
Correct. Ano chismis? <laughs> Ba't hindi ako informed?
<laughs> Hmm.
<laughs> Ang katotohanan tungkol kay June, sagot ni Foot.
Okey.
Hindi na mahalaga yun, Foot.
Sabi naman ni Foot, pero hindi mo ba alam na pinag-uusapan ka nila? Kung ano-ano sinasabi nila tungkol sa'yo, Jane.
Hmm.
Pag nakatalikod ka.
Ito ano, pakialamero, eh, 'no? Entremetida, gano'n.
Hindi naman, partner.
<laughs> Ah, concern, concern, oh.
Concerned lang. Siyempre, yung mga tao, pinag-uusapan yung friend niya eh.
Oo, sabagay, sabagay nagke-care, nagke-care, mm.
Oo. Di bale nang ako ang pag-usapan nila, wag lang si June.
Mm.
Yan ang sabi ni Jane. Labis ang pagmamahal ni Jane sa bata. Malinaw na malinaw pa sa kanyang alaala nang una niyang masilayan ang malaanghel na mukha ni June noong sanggol pa lamang ito.
Mm.
Sa isang bakanteng lote na tambakan ng basura, nakalapag ang isang bag.
Hmm.
At sa loob ng bag nagmumula ang isang maliit na tinig.
Oh.
Tinig ng pag-iyak. Tinig ng animoy humihingi ng saklolo. Tinig na hindi binaliwala ni Jane. Hinanap niya ang pinanggagalingan ng tinig at nakita niya ang bag.
Hmm.
Binuksan niya ito at tumambad sa kanya ang inosenteng mukha ng isang sanggol. Si June.
Oh. Ah, parang napanood ko na 'yan partner.
Tama, bumuhos ang luha habang dahan-dahang kinakarga ni Jane ang abandonadong sanggol.
Mm.
Naglalaban ang awa at kaligayahan sa puso ni Jane. Masaya siya dahil kahit paano ay naabutan niyang buhay ang sanggol at hindi napahamak sa kawalan. Simula noon ay si Jane na ang tumayong ina para kay June. Binihisan, pinakain, inaruga, binalik sa bag. <laughs>
<laughs> Okey at na dapat hindi Jane yung pangalan niya, Janice partner.
Ano? Ah, Jane. Eh, Jane ang gusto ko eh.
Oo, anak niya.
<laughs>
<laughs>
Yan ko lang na-gets. <laughs> Anak ni Janice. <laughs> Kasi binalik sa bag eh. <laughs> Katakot.
At tiyanak pala yun. <laughs> 'Di ba yung napanood natin, ganyan din napulot din sa somewhere.
<laughs> Tama.
<laughs> Tapos oo.
Yung pala nagmumulto, yung pala tiyanak.
<laughs>
Pagkatapos bihisan, pakainin, arugain, bumalik sa bag. <laughs> Wag ka nga! Simula noon ay si Jane na ang tumayong ina para kay June.
Mm.
Binihisan, pinakain, inaruga, minahal ang bata. Ito ang lihim ni Jane.
Mm.
Ito ang katotohanan na pilit ni Foot na sinasabing sabihin sa mga tao. Pero habang tinitingnan ni Jane ang iginuhit ni June, isang pangako naman ang iginuhit niya sa kanyang puso.
Hmm.
Titiisin ko ang lahat, anak.
Sorry. <laughs>
Magiging ina ako sa'yo habang nabubuhay ako. Oh.
Ay, sarap naman nun.
Diba? Ito na naman po yun lagi naming sinasabi ni Christopher na let us never be quick to judge.
Hindi natin alam ang pinagdadaanan ng sinumang tao.
Hindi natin alam, correct. Diba? Hindi natin alam ang pinagdadaanan ng sino man para questionin, para pag-usapan behind his or her back.
Correct.
Hindi mo alam ang kwento niya. So bakit ka magko-comment?
Tama ka sa Tsaka gano totoo yan, um, ah
Bakit ka magja-judge? Judge ka ba? <laughs> Andun ka ba sa Department of uh, Judge?
Judge. <laughs>
<laughs> Friends sila ng Department of Digital. <laughs>
Depa- yung isa Department of Judgmental.
Diba? Oo. It's the Department of Digital.
<laughs> Isa digital.
Diba?
<laughs> Totoo yan.
Who are we, who are we to judge? Mga dalagang ina.
Kung makapanghusga tayo.
Kung makapanghusga, ay pokpok, malandi.
Lumandi kasi na maaga, kaya yan, napabuntis ka agad.
Bata pa lang, haliparot na. Yan. Diba? Hindi mo alam, mahal na mahal niya yung lalaki.
Correct.
Iniwan lang siya. Yung lalaking yun eh, nangako. Kahit anong mangyari, tayo forever. Magkabubun, kahit mabuntis ka, pangangalagaan kita.
Mm-mm. Pan-
Pero umalis.
Correct. May, kasi may mga kadahilanan ng mga ang bawat pangyayari.
Diba? Correct.
Alam mo, guilty tayo sa ganyang mga bagay na kung makapanghusga talaga tayo.
True.
La, amin natin lahat tayo, lahat tayo.
Wagas.
Ha.
Diba? Halimbawa sa mga, halimbawa sa mga bading, ay bading.
Makapang... Correct.
Hindi mo alam yung kwento, ba't siya naging bading?
Tsaka, tsaka malay mo, masaya-masaya siya doon.
So bakit mo kwe-questionin?
Bakit, bakit mo naman hinuhusgahan?
Correct. Hindi niya nga kine-question na malaki pores mo eh. <laughs> Diba? <laughs> Tapos magka-question mo siya sa kanyang gender? Walang ganunan.
Totoo yan. Lahat tayo guilty sa ganyang klase ng bagay na, kum- na makapanghusga tayo ng ibang tao. Pero hindi natin nakikita lahat ng mga flaws natin.
Gwagas.
Di ba?
Tama, at marami tayong floss.
Tama. Lagi natin nakikita.
I have dental floss. <laughs> And meron akong favorite na tinapay. Floss din yon. <laughs> Oh, anyway, di ba?
Masarap yan.
Di ba totoo eh?
<laughs> Totoo yan.
Meron din tayo kanya-kanyang mga flaws.
May mga pagkakamali tayo.
May mga mistakes.
Tama.
May mga imperfections. Di ba?
Pero kung makapanghusga tayo ng mali ng ibang tao, wagas na wagas, kala natin siya.
Akala mo kung sino kang perfect.
Tama, kala mo sino yung taong punong-puno ng pagkakamali, pero tinanong mo na ba yung sarili mo?
Mm.
Perpekto ba akong tao? Oh, may kasalanan ka rin.
Tama. Katulad ng kwento ng uh, Mahiwagang Burnay, ang lihim ni Jane. 'Di ba?
Mm-mm.
Agad sugar daddy?
Sino tayo para husgahan at pag-usapan ang pinagdadaanan ni Jane?
Oo. 'Di ba? Hindi natin alam kung anong pinagdaanan niya. At hindi natin alam na yung batang yon, pinulot niya lang pala. Siya, siya na itong nagmagandang loob, siya pa yung napasama.
Correct. Napapasama pa. Pinag-uusapan pa, chinichismis.
Yan.
Ay, nakakainis ah.
To ha, si Mahiwagang Burnay ha, patama na naman ha.
Di ba? <laughs> Tsaka nasa Bible din yan, party, di ba yung mga tao dati?
Mm.
Di ba kung, kung husgahan si, ano, si, si Magdalena na, oo, sabi, tapos, tapos sinabi ni, ni Jesus, uh, kasi mga tao bababatuhin na si Magdalena eh, parang ganon.
Mm. Wagas-wagas, di ba? Oh. Mm. Oh.
Sa, sabi ni Jesus, walang kasalanan, batuhin ang taong to.
Ano sabi niya? Kung sino ang walang kasalanan, ay may nagbato. Ay, <laughs> may nagbato.
Iba yun naman yung version mo.
<laughs> Ito yung version ko eh. May nagbato.
<laughs> May nagbato.
Ah, sabi ni Jesus, Mama Mary naman eh. <laughs> Kakainis ka. <laughs> Huwag kang ganyan. <laughs> May mga lessons silang dapat tutunan. <laughs> Alam mo, favorite joke ko yun ng bata ako. Promise. Catholic school ako. Parang, ano siya eh, parang uh, joke siya nung, ano, nung, uh, nung uh, teacher namin.
Oo, oo.
Kasi si, ang turo sa amin sa Katoliko na si Mama Mary ay walang ba, ipinanganak ng walang bahid ng kasalanan.
Oo. Oo. Mm, mm.
O, di ba? So, nung tinanong ni Jesus, di ba?
Oo.
Sino sa inyo ang walang kasalanan ng unang bumato sa babaeng ito? May bumato. Mama Mary naman eh. Kainis ka. <laughs> Nagpadyak si Jesus. <laughs> Hindi, pero totoo, di ba? Who are we to judge?
Correct.
Hindi naman din po tayo perfecto.
May, may mga kasalanan tayo, namin natin makasalanan talaga tayo. So huwag tayong magbasta-basta nanguhusga ng tao nang hindi natin alam ang tunay na kwento.
Tama. Correct. Tama! Thank you, Mahiwagang Burnay!
Mm.
Dahil sa'yo, nag-overtime na naman kami.
Oh. <laughs>
<laughs> Pero ang ganda ng kwento mo.
Oo naman.
Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay ipinopost po namin sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan.
Tambalan. Ayan. Sa mga susunod na kwento ulit mga kaibigan na nagbibigay sa atin, kumikiliti sa ating puso, nagbibigay sa atin ng inspirasyon.
Yan. Corrected by, eh, punta lang kayo sa fan page namin sa Facebook. Ha? Pinopost po namin doon.
Ingat po tayo mga kaibigan, ha.
Okidoki!
Ito ang tambalan ng isang balasubas.
At ng isang balahura, ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Christopher.
At ang aming tanging paalala na dapat ay memorize nyo na, sabay-sabay tayo mga kabisyo.
Memorize nyo na!
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!